Bro, napansin mo ba minsan, kahit hindi diretsahang sinasabi ng babae, parang sinusubukan ka niya kung hanggang saan ang kaya mong panindigan. Ito yung tinatawag nilang subtle tests. Hindi para pahirapan ka, kundi para makita kung may backbone ka talaga, kung kaya mong tumayo sa sarili mong prinsipyo, at kung ikaw ba yung lalaking hindi basta-basta natitinag. Sa Stoicism, malaking bagay ang backbone kasi ito yung pundasyon ng disiplina, respeto at dignidad ng isang lalaki. Kaya kung hindi mo alam yung mga palihim na paraan na tinetest ka ng babae, baka hindi mo namamalayan, bumabagsak ka na pala sa exam niya. Ngayong video, ibabahagi ko sa iyo ang six subtle ways na tinetest ka ng babae kung may backbone ka. At sigurado ako, pag natutunan mo to, hindi lang lalaki ang tingin niya sa'yo kundi leader, protector, at isang taong may paninindigan. Simulan na natin. Way one. Pag-challenge sa desisyon mo. Isa sa pinakaunang paraan ng babae para tinetest ka kung may backbone ka ay kapag china-challenge niya ang mga desisyon mo. Halimbawa, nagplano ka ng date. Sabi mo, kain tayo sa ganitong resto alas siyete. Pero bigla niyang babanggitin, sigurado ka ba diyan? Parang mas gusto ko doon sa kabila. Simple lang pakinggan. Pero ito ay test kung kaya mong panindigan yung desisyon mo o mabilis kang magbabago dahil lang may sinabi siya. Kung wala kang backbone, madali kang matitinag. Sasabihin mo agad, sige, saan mo gusto? Pero kapag lagi kang ganyan, ipapakita nito na hindi ikaw ang may direksyon. Ngayon, hindi ko sinasabi na maging diktador ka at wala kang pakialam sa preference niya. Ang stoic approach dito ay balance. Ipakita mo na may plano ka, pero marunong ka ring makinig. Pwede mong sabihin, gets ko na gusto mo doon, pero may reason ako bakit pinili ko tong resto. Subukan natin, baka magustuhan mo. Kita mo. Hindi mo siya binaliwala pero hindi mo rin isinuko agad ang plano mo. Ipinakita mong may dahilan ka at kaya mong panindigan. Sa psychology ng babae, kapag nakita niyang kaya mong magdesisyon at hindi ka natitinag sa maliit na pushback, mas nagiging kampante siya. Kasi instinct ng babae ang hanapin ang isang lalaking may direksyon, yung hindi maliligaw kahit may konting resistance. Sa Stoicism, ito yung tinatawag na consistency of principle. Kung naniniwala kang tama ang pinili mo, huwag kang agad-agad magpa-apekto sa pressure. Panindigan mo, pero gawin mo pa rin sa paraang magaan at may respeto. Kaya bro, next time na i-challenge niya ang desisyon mo, huwag ka agad umatras. Tandaan mo, hindi siya naghahanap ng sunod-sunuran. Naghahanap siya ng leader.
Way two. Pag-test sa pasensya mo. Bro, isa pang classic na subtle test ng babae kung may backbone ka, ay kapag tinetest niya yung pasensya mo. Minsan hindi mo agad mapapansin, pero may mga pagkakataon na sinasadya niyang gawin ang mga bagay na makakapag-trigger ng inis o inip sa'yo. Halimbawa, palalabasin ka niya ng matagal bago siya maging ready. Bigla siyang tatahimik sa gitna ng usapan at parang naghihintay kung paano ka magre-react. O kaya naman, magbibitaw siya ng banat na medyo nakakairita just to see kung mapipikon ka agad. Bakit niya ito ginagawa? Hindi dahil gusto ka niyang pahirapan, kundi para makita kung may kontrol ka sa emosyon mo. Kasi para sa babae, ang lalaking madaling uminit ang ulo o mabilis mabwisit sa maliliit na bagay ay red flag. Ibig sabihin, mahina ang emotional backbone. Dito pumapasok yung stoicism. Ang isa sa pinakamahalagang aral ng Stoics ay ang self-control. Sabi nga ni Epictetus, ang hindi mo makontrol, huwag mong pag-aksayahan ng lakas. Ang kaya mong kontrolin, dun ka mag-focus. So kung may babae na sinasadya kang subukan, huwag mong hayaang kainin ka ng init ng ulo. Kung lagi kang natitinag sa simpleng delay o biro, iisipin niyang paano pa kaya sa mas malalaking problema sa buhay. Kaya ang tamang approach dito ay calm confidence. Halimbawa, kung pinaghintay ka, imbes na magreklamo ng paulit-ulit, pwede mong sabihin ng magaan pero may laman. Okay lang, pero next time sana mas maaga tayo para mas marami tayong magawa. Simple lang, hindi pasigaw, hindi rin patalon sa galit, pero malinaw na hindi ka okay na gawing habit yon. Remember bro, patience doesn't mean tolerating everything. Ang tunay na backbone ay marunong magpakita ng disiplina at boundaries nang hindi nawawala ang respeto. At kapag nakita ng babae na kaya mong panatilihin ang composure mo sa ilalim ng pressure, lalo siyang magkakaroon ng respeto sa'yo. Kasi sa subconscious niya, iniisip niya, kung sa simpleng sitwasyon kaya niyang maging kalmado, siguro sa malalaking problema, siya yung gusto kong kasama. Way three. Pagsubok. Kung marunong kang maglagay ng boundaries. Bro, isa sa pinakamahalagang test na ginagawa ng babae ay kung marunong kang maglagay ng boundaries. Kasi kung hindi mo kaya ipaglaban yung personal space mo at standards mo, para sa kanya wala kang backbone. Halimbawa, bigla siyang magme-message kahit dis oras ng gabi at gusto niya, agad-agad mag-reply ka. Hihingin niya yung oras mo, kahit busy ka sa trabaho o may ibang responsibilidad. O minsan, gagawa siya ng maliit na favor na parang simpleng request, pero mapapansin mo, palaki ng palaki habang hindi ka umaangal. Hindi ibig sabihin na mali siya agad, normal sa babae na mag-check kung hanggang saan ang kaya mong ibigay. Pero dito makikita kung may gulugod ka ba o puro oo lang para makasama siya. Kung wala kang backbone, matatakot kang magsabi ng hindi.
Iniisip mo kasi baka mawalan siya ng gana sa'yo kung hindi mo siya palaging susundin. Pero ang hindi mo alam, kapag wala kang boundaries, lalo lang siyang mawawalan ng respeto kasi sa totoo lang bro, hindi siya humahanga sa lalaking lahat ay pinapayagan. Mas naa-attract siya sa lalaking may sariling mundo, may sariling standards, at kayang magsabi ng hindi kung kinakailangan. Ang Stoic lesson dito ay self-respect. Kung hindi mo kayang respetuhin ang oras at energy mo, huwag mong asahan na irerespeto niya rin yon. Pwede kang maging firm pero gentle. Halimbawa, sabihin mo, "Gusto ko ring mag-spend ng oras sa'yo, pero may kailangan akong tapusin ngayon. Bukas tayo mag-usap ng mas maayos." Kita mo, hindi mo siya tinanggihan, pero malinaw mong ipinakita na may sarili kang priority. At guess what, kapag ginawa mo to, lalo kang magiging valuable sa paningin niya. Kasi hindi lang ikaw ang sumusunod, kundi isa kang lalaking may sariling direksyon na hindi basta-basta napipilitan. Kaya bro, tandaan mo, ang backbone ay hindi tungkol sa pagiging matigas lang, kundi sa kakayahang protektahan ang sarili mong values at oras. Kapag nakitang kaya mong mag-set ng boundaries, doon niya mararamdaman na ikaw yung lalaking hindi madaling masira ng kahit anong test. Way four. Paglalagay sa sitwasyon kung saan ka kailangan magdesisyon agad. Bro, isa pang subtle test ng babae ay kapag nilalagay ka niya sa sitwasyon na kailangan mong magdesisyon agad nang hindi ka nabibigyan ng sapat na oras para pag-isipan. Ginagawa niya ito para makita kung kaya mong mag-lead sa moment na yon o kung matataranta ka lang. Halimbawa, bigla niyang sasabihin, "Gusto ko ngayon din tayong lumabas, game ka ba? Kahit may plano ka na." O bigla siyang magtatanong ng seryosong bagay. "Ano ba talaga tayo?" Kahit hindi mo pa totally napaplano kung paano sasagutin, minsan naman hihingan ka niya ng stand sa isang issue at titingnan niya kung kaya mong magbigay ng malinaw na sagot. Hindi yung puro ewan, ikaw bahala. Ang trap dito bro ay kapag palagi kang nag-aalangan o hindi ka marunong magdesisyon. Kasi para sa babae, ibig sabihin nun ay kulang ka sa leadership. Hindi siya naghahanap ng perpektong sagot palagi, kundi ng kumpiyansa na kahit anong mangyari, kaya mong humarap at tumayo sa desisyon mo. Dito papasok ang Stoic principle na clarity of mind. Sabi nga ni Marcus Aurelius, kung ang isang bagay ay tama, gawin mo. Kung mali, huwag mo. Ang pag-aalinlangan ay lason sa isip. Ang backbone ay hindi pagiging palpak-proof, kundi ang kakayahang pumili ng direksyon at panindigan ito. Pwede mong sabihin sa kanya, "Gets ko yung concern mo. Ganito ang plano ko kasi ito yung nakikita kong pinakamaganda para sa atin ngayon." Kahit hindi perfect ang plano, makikita niyang hindi ka natataranta. Mas gugustuhin ng babae ang lalaking malinaw magsalita at may direksyon kaysa yung lalaking laging natatakot magkamali. At tandaan bro, kapag hindi ka marunong magdesisyon, siya ang mapipilitang mag-lead. Pero instinct ng babae, mas gusto niyang yung lalaki ang nagbibigay ng direksyon. So kapag pinakita mong kaya mong pumili at kaya mong tumayo sa desisyon mo, ramdam niya na ikaw yung lalaking pwede niyang pagkatiwalaan. Kaya bro, huwag kang matakot magdesisyon. Hindi ito tungkol sa pagiging laging tama, kundi sa pagpapakita na may backbone ka at may tiwala ka sa sarili mong paninindigan. Way five. Pagsubok, kung marunong kang humawak ng pagtatalo. Bro, isa sa pinaka-common pero hindi laging halata na test ng babae ay yung paano ka humahawak ng pagtatalo. Hindi lahat ng argumento ay dahil gusto niya ng away. Madalas, gusto lang niyang makita kung paano mo kinokontrol ang emosyon mo kapag may conflict. Halimbawa, may sinabi siyang hindi mo gusto, tapos titingnan niya kung sisigaw ka ba agad o magiging defensive. Minsan, magsisimula siya ng usapan tungkol sa bagay na alam niyang sensitive sa'yo para makita kung kaya mong manatiling kalmado. Pwede rin na maghahanap siya ng butas sa plano mo. Hindi para ibagsak ka, kundi para makita kung marunong kang mag-handle ng criticism. Ang pagkakamali ng maraming lalaki, bro, ay kapag nagiging mainitin ang ulo o kaya sobrang defensive. Sa halip na ma-resolve yung issue, lalo lang lumalala. At ang masama sa isip ng babae, iisipin niyang kung sa simpleng argumento ganyan siya, paano pa kaya kung totoong problema na? Dito pumapasok ang stoic value ng rational composure. Sabi nga ni Seneca, ang galit ay parang apoy, kapag hindi mo pinatay agad, susunugin ka nito. Kaya kapag may pagtatalo, huwag kang agad magpatangay. Instead, gawin mo itong pagkakataon para ipakita na kaya mong mag-isip ng malinaw kahit may pressure. Halimbawa, kung may issue siya tungkol sa plano mo, pwede mong sabihin, "Naiintindihan ko yung point mo. Pero tingin ko mas magiging maayos kung sundan natin itong direction na to. Kung hindi gumana, pwede nating baguhin." Kalmado, diretso at may openness. Kapag ganito ang approach mo, hindi lang backbone ang nakikita niya kundi maturity. At believe me bro, malaking turn-on sa babae ang lalaking kayang humawak ng argumento nang hindi nawawala ang respeto, kasi ibig sabihin hindi ka basta-basta natitinag ng emosyon. Tandaan mo, backbone is not about always winning the argument. It's about showing na kaya mong makipagtalo ng may dignidad at hindi ka natatalo ng init ng ulo o takot na maiwan. Kaya bro, next time na magkaroon ng pagtatalo, isipin mo ito bilang test. Ipakita mo na ikaw yung lalaking may gulugod, hindi lang sa tahimik na sitwasyon, kundi lalo na kapag may tension.
Way six. Pagsubok kung paninindigan mo siya kahit may resistance. Bro, ito na yung isa sa pinakamabigat na subtle test. Gusto niyang makita kung paninindigan mo siya kahit may resistance galing man sa pamilya, barkada, o kahit sa sarili niyang ugali. Halimbawa, may opinyon yung tropa mo na hindi siya bagay sa'yo at tinitingnan niya kung tatayo ka pa rin sa tabi niya. May hindi pagkakaintindihan siya sa pamilya mo at gusto niyang makita kung kaya mong maging tulay, hindi lang basta tagasunod sa side nila. O kaya naman, mismong siya yung nagiging mahirap intindihin. Minsan kung sa mood swings man or sa insecurities niya, kung wala kang backbone, madali kang matitinag. Pwede mong isipin, baka tama sila, baka hindi ko na kaya. Pero kung gusto mong ipakita na ikaw yung lalaking may paninindigan, dapat handa kang tumayo kasama niya. Hindi dahil sa bulag na loyalty, kundi dahil sa paninindigan na pinili mo siya at kaya mong i-handle ang responsibility na kasama nito. Ang Stoic principle dito ay commitment with reason. Sabi ni Marcus Aurelius, kung pinili mong tahakin ang isang landas, huwag kang lumingon. Gawin mo itong buong puso. Kung pinili mo siyang makasama, ipakita mo sa kanya at sa iba na hindi ka madaling mabali ng opinion o pressure. Pero bro, tandaan, hindi ito ibig sabihin na kailangan mong panindigan kahit mali na siya. Ang backbone ay hindi blind loyalty, kundi pagiging matibay sa tama. Kung alam mong siya ang tama, panindigan mo siya kahit may bumabatikos. Kung alam mong mali siya, maging matatag ka rin na itama siya sa maayos at magalang na paraan. Pwede mong sabihin, alam kong hindi lahat sang-ayon, pero naniniwala akong kaya nating ayusin to ng magkasama. Ang mahalaga, hindi tayo sumusuko. Sa ganitong paraan, makikita niya na hindi ka lang basta kasama kapag madali ang sitwasyon, kundi kasama ka kahit mahirap. At bro, sa mata ng babae, yung lalaking handang manindigan sa kanya sa gitna ng resistance, yan yung lalaking may tunay na backbone. Hindi ka lang partner, kundi leader at protektor na kayang sumuporta ng may dignidad at paninindigan. So bro, ayan na yung six subtle ways na tinetest ka ng babae kung may backbone ka. Ngayon isipin mo, sa mga sitwasyong binanggit ko, saan ka madalas bumabagsak? At saan ka naman pumapasa? Tandaan mo, hindi mo kailangang maging perpekto para ipakita na may backbone ka. Ang mahalaga, nakikita niya na marunong kang tumayo sa prinsipyo mo, marunong kang mag-control ng emosyon mo, at handa kang mag-lead ng may respeto at dignidad. Yun ang tunay na backbone. Kung gusto mo pang matutunan kung paano maging stoic sa love, sa buhay at sa sarili mong growth, siguraduhin mong mag-subscribe ka sa channel na to. Hit mo rin yung like button kung may natutunan ka at i-share mo itong video sa tropa mong kailangan din marinig to. At kung gusto mong i-share yung sariling karanasan mo sa mga tests na ganito, i-comment mo sa baba, baka yun na yung makatulong sa iba ring nanonood ngayon.
Remember bro, hindi lang ito tungkol sa babae. Ito ay tungkol sa pagiging lalaking may backbone sa lahat ng aspeto ng buhay. At kapag natutunan mo yon, hindi lang siya ang makakakita ng halaga mo, kundi pati ikaw, mas makikita mo ang tunay mong worth. Kita-kits sa next video, bro. Salamat sa panonood.